Oo, alam mo, nakakatuwa yan, lalo na sa usapin ng AFP. Alam mo, ilang quarters na ang AFP parating nagna number one, number two. So malaki ang panalig ng taong bayan sa Armed Forces of the Philippines. Dati hindi siya, dati problematic siya eh. Pero ngayon, malaki ang tiwala ng taong bayan sa kanila. So, tingnan rin natin sa proseso ng amnestiya, ng peace process kasi malaking bagay sa taong bayan yung ginagawa nila. At marahil marami sa atin ang ayaw natin na may namamatay na katulad ng nangyari sa Batangas, no? Kung nagkapirmahan kayo ng joint communique, tapos meron ng ilang resolution na lumabas sa Kongreso, yung concurrent resolution granting certain groups an amnesty, sa tingin ko mahalaga sa ating malaman at marinig ano ang punto de vista ng AFP.